Nandito nga pala ako mga gala sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. So nandito tayo sa tabing dagat. So kung nakikita niyo itong mga ano dito, mga abandonadong building na yan. Dating gym yan. Ayan, Ino Gym. Ayan, napaka-creepy ano. Na-abandona na. So hindi ko na naabutan yan na ano siya, na, na ano pa nagagamit pa yung gym na yan dati. So ganyan ako na naabutan yan. So tara, pasukin natin mga gala. Tingnan natin kung anong meron sa loob. Creepy. Napaka-creepy nitong ano na to, building na to. So dito kami dati nag ano, nagte-training. Kami ano, nagpa-parkour. Ayan. Ito yung loob. Ayan, yung loob nung ano, Ino Gym. Ayan. Para dito. Mas ganito yung loob. Ito lang yung loob niya. Kabilang dulo. Ito yung loob ng gym. Gymnasium. Ayan. So naabutan ko pala ito dati, ano na siya. Ah, uh, hindi na talaga siya nagagamit. Pero mayroon pang bubong to. So ngayon wala na. Ito yung kabila. Mga madamo na rin. Ano palang andito. Baho, amoy pupo. <laughs> Dito tayo sa kabila naman. Tingnan natin. So matagal na din ako hindi nakapunta dito. Dati nagtitraining kami dito ng parkour, ngayon umakyat kami dyan sa mga taas-taas na yun. No? Ayan, tayo ano pa, binata pa. <laughs> So dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin kung anong meron. Pwede namang akyatin to kaso ano, hindi ko na kayang akyatin, mabigat na. Mabigat na yung katawan ko. Dito naman tayo sa kabila. Ito naman first time kong papasukin tong ano na to, building na to. Ayan, tayo maisip na content. So dito na lang, try natin dito sa ano na to. Ito ang content natin, tong building na to. Kabataan Foundation. So hindi ko pa ito napapasok. Ayan. So try natin pasukin mga gala. Ngayon ko lang ito papasukin building na to. Ayan, eh, tingnan natin kung anong meron.
So yan. Wala din. Puro mga ano lang, dahon. Ito lang. Pero parang pinagdadaanan din ng mga tao. Parang may tambayan. Ito lang pala yung loob niya. Parang may, may kumot pa oh. Wala lang, ito lang pala yung loob nito. So ngayon ko lang ito napasok mga kagala. Ngayon wala na, parang bakanting ano na lang to. May mga kumot po. May dito yung dagat. Sa kabilang side na to. Yan dito mga kagala. Dito yung dagat. So dati ano siya, wala siya dating seawall. Nilagyan na ngayon ng seawall. So hindi na kami makaligo ngayon. Pag may bagyo, mabilis umano yung tubig. Kaya siguro nga may seawall. Nung pagbalik ko dito, ano pa siya? Patag pa siya. Wala pa siyang ganito, seawall. Ito na yung ano, ito na yung labas. So diyan tayo pumunta kanina. Yung building na yan. Hanggang dito pa lang yung ano, pero hanggang dun ata sa dulo yung ano niyan. Yung tawag dito, ah, uh, seawall. Ayan. Hanggang dito sa dulo, hindi pa siya tapos. Kaya may naliligo pa rin dito sa dulo. Meron pa rin mga gala dito sa dulo naliligo. Oh. Pero palagi ko hanggang sa dulo pa ang ano nito eh. Seawall niya. Kaya hindi ka rin makakaligo talaga. Dahil nga hindi, wala na siyang ano, wala na siyang buhangin na yan. Ganyan. Ito yung gagawin pa lang na ano, seawall. Ngayon, siyempre nakakatakot maligo pag ganyan, no. Malalim na, tsaka baka mabato na din yan. May mga bakal at ang mga nakatusok dyan. So ito dati, mga ano pa siya, buhangin. Nakakaligo pa kami dyan. Nilagyan na nga nitong seawall. Yan, seawall. Yung Pinamalayan, Paraiso Beach Resort ito mga gila. So doon yung Ricudo, yung port.